Ayan. Oh, uy, orange oh. Orange. Ang ganda.
Laki oh.
<laughs> Ay, guys. Mama, mama, mama. Blazing ng ilog. Ito po lalaki. Ngayon po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Pigeon. Ay, ay. Ay, oh, huli po, huli. Ang aga. Good morning po, good morning. Ito po, huli natin. Good size. Buena po, ano po kagad. May panlaman na po tayo ulit sa fishnet. Ayan po. Good morning po, good morning. Ganda po guys. Napakatahimik na umaga po. Ang maingay lang po yung mga sasakyan po na nandun po sa ibabaw po. Tabi lang po kasi tayo ng karsada. Ayan po. Yun lang po ang mga maingay po. Pero dito po sa fishing spot po, napakatahimik po. Aga pa ho at tayo pa lang hong angler ho nang nandito. Salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Kaya po sa lahat sa inyo, sa mga silent viewer, sa mga solid supporters po, at sa mga bagong darating po, maraming maraming salamat sa inyo. Fish na naman po. Wow. Ayan. Oh, uy, orange. Orange po, orange. Orange po. Chamba po ako ng orange oh. Guys oh.
Wow!
Orange na naman. Wow, ganda oh. Orange na orange po oh. Lucky color. Orange. Orange po.
Guys, oh. Orange po, ang ganda po. Oh. Orange na naman. Pakawalaan kita para dumami kayo. Pakakawalaan ko po para oh, dumami pa ho ang ganito sa ilog ng Pasig. Para gumanda naman ho yung ano at mawala yung ang sirang imahe po ng ilog Pasig sa mga tao. Ito po, tulad po ng mga pulahan, ang dami na po. Sana po itong orange dumami na rin po para mapakinabangan ho sa darating na araw ho. O kaya balang araw po, dadami na po sila. Kaya po, pakakawala na po natin. Ito po. Dito lang po yan, oh. Tahimik na tahimik po ngayon. Napakagandang mamingwit po. Kaya po, ito. Good morning po. Yun na naman po. Uy. Ay. Ito po, ito po. Ay, itong maliit. Ito po maliit. Ito.
Wow.
Oh, ganda. Ito po. Eh, kaya lang delikado po tinik nito. Aray, aray. Naku, kabit na kabit. Ito lang po. Another fish on. <laughs> Ayuy, ang galing.
Another one.
Makakawala na ito, pakakawala na.
Ba't tinapon mo naman, kuya?
Maliit yun.
Ay, maliit. Ang daming ano, nag-anong isda. Maraming isda to no, kuya.
Saan? Dami dyan. Kaya lang, kailangan marami kang pain. Eh ako nga, kung marami lang ako pain, nandyan ako eh. Wala eh. Oh. Oh guys!
Oh, laki oh.
Alright! Alright! Uy, ano yan?
Laki oh, laki oh.
Ay, laki nga!
Oh, laki oh.
Ang laki!
Oh. Ang laki ah.
Laki!
<laughs> Oh.
Ang laki nga oh.
Pulang-pula siya oh, guys.
Guys, ang laki oh. Oy!
Ang laki oh.
Yan. Yan ang ginagawa ko. Ganyan.
Ang ulam nito, kuya oh.
Ayan po. Oh. Ay, sarap.
Laki nga. Oh.
Oy!
Sarap ihaw.
Galing naman ni kuya.
<laughs> Ang ganda.
Ang laki oh.
<laughs> Ay, guys. Oh, guys.
Pangulam oh.
Ang laki po nito. Plapla to. Plap.
Taba pa oh. Galing naman ni kuya. Nanonood pa oh. Sabi niya, laki daw.
<laughs> Guys, oh. Ang laki po. Mahirap lang, hindi ako nakasuot ng guwantes po ngayon. Hindi po tayo preparado ngayon. <laughs>
Galing.
Nung pengin mo ng konti pa inyo.
Hello po, good morning.
Ay, ayun, si Maromi po. Good morning daw po. Boss! Si Maromi. Naku, matagal pang ano to, upload nito. Ang dami pa nakapila.
What? Mamaya, orala bigla dumating.
Maromi! Wala. Pain, ang hirap na pain. Maraming isda po, guys. Kaya lang po yung mga pamain pong bulate, wala tayo.
Kuya oh, nagbablog din oh. Ang ano lang dito yung ano, bulate ang wala. Mahirap pagkuhanan, guys.
Bulate lang po, wala.
Pero maraming isda dito.
Kaya po,
Talaga nakikita mo.
magtitis po tayo sa pachamba-chamba.
Tumatalon-talon pa yung mga isda.
Po, laki! Ayan po! Oh, laki! Aw! Wow! Ano ba to? Saan ba to? Diyan ko na, ay, diyan ko na ho to iangat. Diyan na, sa maluwag. Laki! Aw! Mamaw! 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 Ito po, mamaw!
Mamaya, mother isa, pupunta ako doon.
Saan?
Si boss. Pupunta ako doon, malalaki pala nahuhuli.
Guys, mamaw! Wow! Mamaw, mamaw na po to. Mamaw po. <laughs> Natsambahan po, natsambahan. Tsamba po. <laughs> Lalagay lang po sa fishnet, talagay. Fish on, hoy. Ano na?
Another one.
Ano yan? Fish on po. Ito, ganda. Ganda ng mga kagatan. Medyo matagal nga lang, oh. Pero okay lang, oh. Sulit. Enjoy. Okay, fish on ulit. Yan, yan. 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 Yan po size. Yan. Uy. Oh. Oh. Ay. Fish on. Good size na po to. Chill-chill lang po tayo. Cool, cool lang. Pero meron na po tayo plapla. Dalawa na po. <laughs> Dalawang plapla na. Uy. Uy. Sila Kachoy po nandun, oh. Sila Roger Fishing Adventure nandun po sa may manggahan na yun po. Sa may buhayang bato. Arroyo. Arroyo po yun. Fishing ulit, fishing. Uy, uy, yan, yan, yan. Uy. Uy. Fishing. Ito guys. Trio. Arroyo.
Arroyo pula. Ang lakas umatak. Grabe tong arroyo na ito. Pero laki ho. Laki ho.
Badya pa si Master, ibang klase.
Ang laki ho.
<laughs> Wala naman.
Ay. <laughs> Ala, gabalad na po. Ang laki ho. <laughs> Ang laki po. <laughs> Uy, sarap paglaro ano.
Ito kung arroyo pula talaga.
Arroyo pula. <laughs> Si Mang Ed de Guzman po, si Master. <laughs> Ito po. Naligaw galing ko kasi. Saan kayo nanggaling? Andun oh.
Dalawang plapla binigay ko kay Jess.
Kayo ho.
Oh, ganyan kalalaki oh.
Ang huli nyo? Ang lalaki.
Hindi, nakita ko siya, bumaba ako, wala naman akong pain.
Doon oh. Binigyan kayo.
Ah, ay, siya.
Ako, nilito ko.
Laki, ganun oh. Dalawa. Tuwang-tuwa. Kasi like, sabi niya sana may plapla pa. Sinagot naman. New Year niya, dalawang plapla. Malaki na pala dyan eh.
Meron po ako, ma'am. May mama ko. <laughs> Oo.
Kaya may malakas na nung to, napadaan ako rito kay Master Teddy eh. Nakita ko yung floater niya, maganda. Ah, eto, pa-New Year ni sa atin dalawa. Thank you, thank you, Master Teddy. Thank you, thank you so much.
Ayan po, si Mang Ed po, nagpapasalamat. Nabigyan daw po natin ng floaters po. Happy New Year daw po yun, pang Happy New Year. Eh wala naman po tayo maibibigay na iba, kundi ganun lang po. Galing po to sa ilalim po ng tulay. Doon po to namalagi ho, simula ho kanina umaga. Tayo naman ho, hiwalay-hiwalay naman ho kasi tayo.
May Indiano dun, dalawa.
May Indiano.
Ano, eh, ang pain, hipon.
Ay,
Sabi ko, hindi kakagat. Marunong magtagalog eh.
pain, hipon, kumakagat.
Oo, sabi ko, dapat wala.
<laughs> Ay wala silang mapapalaw doon kahit maghapon ho sila doon. Sabakan po natin kanina kagad, pla-pla. Mamaw naman nun, sunod-sunod. Ayos po. Thank you po sa blessing po ng Ilog Pasig. Thank you, thank you po. At thank you rin ho sa pagsama nyo. <laughs> Guys, gagawin ko po natin ngayon, magsa-shoutout na lang po muna ako.
Shoutout po. Daniel Fishing Days, shoutout po sa inyo. Thank you po. Thank you sa taon 2024. Thank you po very much. Elvis Belgica, Angler Explorer. Thank you po. Thank you po sa taon 2024 na pagsasama po natin. Ito po, another na naman po, 2025. Thank you po, shoutout po sa inyo. George Fishing TV, shoutout po sa inyo. Thank you very much. Trike Moto, shoutout po and thank you. Kelly Nago, shoutout. Hinihintay ka na ng fishing spot ng Guadalupe. Thank you, thank you very much sa iyo. Noel Cruz, Master, thank you very much po sa 2024. Shoutout po sa inyo. Kalagabong Fishing TV, shoutout po. And shoutout po from Paniqui Tarlac kay Delphine Padilla. Maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Ready Boy Hungko, Chanti Velasco, Joel Jimmy, mga silent viewers ko po yan. Mga salamat po. Salamat sa taon 2024. Shoutout sa inyo. Kila Michael Borak, Delmar Dumagit, Ronnie Cortel. Thank you very much sa taong 24. Thank you, thank you po. At shoutout po sa inyo. Bong and Josie Bolando, shoutout po and thank you. Mark Anthony Angler, shoutout and thank you. June M. Barba, Mantoni Anading, Daniel Enguano Vlog, thank you, thank you. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa taon 2024 pala oh. At ito, coming na naman po 2025. Salamat po at shout out sa inyo.
Ito po, talagang wala pong kupas to sa panonood. Mga silent viewers po natin to. Kay Worley Agustin, Ani Agustin, Kati Angilio, Eileen Bernabe, Abe Angilio. Shout out sa inyo and thank you very much. Philip Robles, thank you. Rochoy Fishing Adventure. Ito po, isa sa walang sawang sumusuporta sa atin. Solid supporters po. Thank you, thank you sa taong 2024 na pag-subaybay at pagsuporta. Maraming maraming sa iyo. Salamat, Kachoy. And shout out sa iyo at sa buong pamilya mo. Shout out. Bilyong Angler, thank you. Altom Channel, thank you po. Carlo Ramera, shout out and thank you. Carlo Romeo Maluntad ng Habagat Anglers, thank you. Sa walang sawang pagsubaybay and shout out. Si Mandario Anduloy, shout out po and thank you sa 2024. Thank you po. At shout out po sa inyong lahat. At pag ito po, di na rin po tayo magtatagal dahil wala na rin po tayong pain. Kaya po, thank you, thank you, thank you po sa inyong lahat sa panonood ng ating munting video. Munting channel natin. Sana po lumago ng lumago pa ho to sa taon 2025. Maraming maraming pong salamat sa inyo at God bless po sa ating lahat. Guys, ito na po, kukunin ko na lang po yung huli natin. Wow. Thank you po sa blessing ng ilog. Ito po lalaki. Ngayon po, uy, uy. Ang lalaki po. Wow! Aray ko. Hindi ko na po kukunin. Ayan po. Wow! Lalaki po dyan, oh. Thank you po sa blessing. Pang-ulam na po to. Pang-ulam na to. Bye-bye po. Thank you po. Thank you.